O, ta maluya bagang pasada nga na, maluyang pala kaya, kaya tiyaga nga niya ako didi sa pag ah, junk shop. O, kaya kung ayo kamo diyan mga bulok, ipabakal na ninyo sa akon. Mga nabubulok.
Yan, nabubulok na yan, bossing.
Tapos mga nariresiklo, ha? Kaya uli, nagrimisa ako nga na didi sa
Tapos si tapos sini yung duwa kong mga supot.
ya, mga sup.
Ikan sapot.
Ha? <laughs>
Ano pa eh? Bakal ang busing.
Ayan, oh, bakal. Oh, yeah. Amo diyan maray na pagdilin siya nga na yung mga nabubulok na, pero nare-resiklo. <laughs> Kaya dito lang muna tayo. Oh. Pero ang kilo, bossing?
Pira yung kilaw.
Oh, ayan oh. Yan, ah, pinapisar ko na sa mga yero ta wala naman nganing maging kwarta pa barang. Oh, kung kamo mag-message na kamo, mag-comment na kamo kung kwarta, pick upon ko na. O diyan service kong ah uh, yan oh.
Ayo, jeep. Jeep.
Trailer yan eh. Oh, ayo pa ako darang kilo ano. Ya, wala yan daya. Pirmi naka negative fifty. <laughs>
Negative fifty.
Oh, kaya yan oh. Tama yan pagtiyagaan. Maski ulo na sila, pwede pagtiyagaan basta pinagkakakitaan. Basta legal, ha? Bawal sana mag kuan sa mga illegal. Ma sisira buhay mo.